Guys, good morning. Good morning sa lahat. So, dito po tayo sa palayan guys. Update po tayo. Ito po yung nung isang araw guys. Ito yung ginagawa ko. Naglinis ng tawag nito, pilapil sa basakan or yung daanan, yung ano sa pilapil, ano bang Tagalog niyan? Sa ganito guys. Nilinis ko yan hanggang dun sa dulo. Nilinis ko, nilinis ko. Yan yung mga damo na kinuha ko sa isang kahon dito guys. O, malinis na, nilinis ko yan. Binanatan ko talaga yan ng husto. Natapos ako ng one o'clock sa isang kahon. Ito po yung mga damo niya. Ganyan, kahoy-kahoy. Yan din yung pinuna ko guys. Tingnan nyo guys. Yung hulip ko, hinulip una.